Magandang gabi, mga kapuso. Marahil iniisip ng marami sa atin na ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, na libu-libong kilometro ang layo mula sa Pilipinas, ay isang problemang banyaga lamang. Ngunit ang katotohanan, ang bawat pagsabog, bawat pag-atake, at bawat pagbabago sa linyang pandigmaan doon ay lumilikha ng mga alon na umaabot hanggang sa ating mga dalampasigan. Ang pandaigdigang ekonomiya ay parang isang malaking sapot ng gagamba. Kapag nayanig ang isang bahagi, nanginginig ang kabuuan. Bilang isang bansang nakikipag-ugnayan sa buong mundo para sa kalakalan, ang Pilipinas ay hindi ligtas sa mga epektong ito. Ang giyera ay hindi na lamang usapin ng teritoryo, kundi isang krisis na humuhubog sa presyo ng ating mga bilihin at sa katatagan ng ating kabuhayan. Ang digmaang ito ay nagsimula noong Pebrero 2024, ngunit ang mga epekto nito ay patuloy na lumalalim hanggang ngayon, Hulyo 2025. Ang Russia ay isa sa pinakamalalaking producer ng langis at natural gas sa mundo, habang ang Ukraine naman ay tinaguriang breadbasket of Europe o kamalig ng pagkain sa Europa. Sila ang pangunahing tagapag-supply ng trigo, mais, at sunflower oil sa maraming bansa. Dahil sa kaguluhan, nasira ang produksyon at nabarahan ang mga ruta ng kalakalan. Ito ang dahilan kung bakit biglang nagmahal ang mga pangunahing produkto sa buong mundo. Para sa Pilipinas, na umaangkat ng halos lahat ng supply ng langis nito at malaking bahagi ng trigo para sa tinapay, ang epekto ay direkta at hindi maiwasan. Bakit nga ba ito mahalaga sa isang ordinaryong Pilipino? Isipin na lang natin ang ating pang-araw-araw na buhay. Ang presyo ng pamasahe sa jeep at bus ay nakadepende sa presyo ng diesel. Ang kuryenteng ginagamit natin sa bahay at eskwelahan ay apektado ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Maging ang pandesal na almusal natin ay apektado dahil ang harina na galing sa trigo ay nagmahal. Ang bawat sentimong itinaas ng presyo ng mga bilihing ito ay kumakain sa kakarampot na budget ng bawat pamilyang Pilipino. Ang digmaan sa Ukraine ay hindi na lamang balita sa telebisyon. Ito ay isang katotohanang kumakatok sa ating mga pintuan at kumakalam sa ating mga sikmura. Ang sitwasyon ay lalo pang nagiging komplikado dahil sa mga patakarang ipinapataw ng malalaking bansa. Halimbawa, ang banta ng Estados Unidos na magpapataw ng matataas na taripa sa mga bansang patuloy na makikipagkalakalan sa Russia ay naglalagay sa Pilipinas sa isang mahirap na posisyon. Dahil dito, kailangan nating maingat na balansehin ang ating ugnayan sa ating mga kaalyado at sa mga bansang kasama natin sa kalakalan. Ang bawat desisyon sa diplomasya ay may katumbas na epekto sa ekonomiya. Ang giyerang ito ay nagpapakita kung gaano kakonektado ang bawat bansa at kung paano ang isang krisis sa isang sulok ng mundo ay maaaring maging pandaigdigang problema na nangangailangan ng sama-samang solusyon.
Ang unang direktang tama ng digmaan sa Pilipinas ay naramdaman sa mga gasolinahan. Dahil ang Russia isang higante sa produksyon ng langis, ang mga parusa o sanksyon na ipinataw dito ay nagpabawas sa supply sa pandaigdigang merkado. Kapag kulang ang supply ngunit mataas pa rin ang demand, natural lamang na tumaas ang presyo. Para sa Pilipinas, na halos lahat ng langis ay inaangkat, para tayong nakasakay sa isang barkong hinahampas ng malalaking alon ng pagbabago sa presyo. Ang bawat pagtaas ng presyo ng krudo ay nangangahulugan ng mas mahal na gasolina at diesel. Ito naman ay nagdudulot ng domino effect, nagmamahal ang pamasahe, tumataas ang bayad sa kuryente, at gumagastos ng mas malaki ang mga pabrika para sa kanilang operasyon. Sunod na naapektuhan ang ating hapagkainan. Ang Ukraine at Russia ay malalaking exporter ng trigo na siyang pangunahing sangkap sa paggawa ng tinapay, noodles, at iba pang pagkain na bahagi na ng ating dieta. Nang magsimula ang giyera, nasira ang mga sakahan sa Ukraine at nahirapan silang ilabas ang kanilang mga produkto. Dahil dito, nabawasan ang pandaigdigang supply ng trigo na nagresulta sa pagtaas ng presyo ng harina. Kaya naman, huwag na tayong magtaka kung bakit tila lumiit ang paborito nating pandesal o kung bakit mas mahal na ang isang pakete ng instant noodles. Ang krisis na ito ay direktang tumatama sa seguridad sa pagkain ng milyon-milyong Pilipino. Hindi lamang ang mga produktong direktang galing sa Russia at Ukraine ang nagmahal. Naapektuhan din ang ating sariling agrikultura dahil sa pagtaas ng presyo ng abono o fertilizer. Ang Russia ay isa sa mga nangungunang producer ng mga sangkap para sa abono. Dahil sa giyera at sa mga sanction, naging limitado at mahal ang pag-angkat nito. Para sa ating mga magsasaka, ang abono ay parang bitamina para sa kanilang mga pananim. Kung mahal ang abono, tataas ang kanilang gastos sa produksyon. Ang bigat na ito ay madalas na ipinapasa sa mga mamimili, kaya naman tumataas din ang presyo ng bigas, gulay, at iba pang lokal na produkto. Nagiging isang masalimuot na siklo ito na nagpapahirap sa parehong magsasaka at consumer. Ang malawakang epekto sa presyo ay naglalagay ng matinding pressure sa kabuhayan ng bawat Pilipino, lalo na sa mga may mababang kita. Kapag mas malaking bahagi ng sahod ang napupunta sa pamasahe, pagkain at kuryente, nababawasan ang perang natitira para sa edukasyon, kalusugan at iba pang pangangailangan. Ito ay nagdudulot ng mas malawak na kahirapan at nagpapabagal sa pag-unlad ng ekonomiya. Ang giyera sa Ukraine ay isang malinaw na paalala na sa isang globalisadong mundo, ang mga isyung pang-ekonomiya ay walang pinipiling hangganan. Ang kaguluhan sa malayo ay may direktang epekto sa laman ng ating mga bulsa at sa kalidad ng ating pamumuhay.
Ang seguridad sa pagkain o food security ay ang kasiguraduhan na may sapat, ligtas at masustansyang pagkain para sa lahat. Ang digmaan sa Ukraine ay nagdulot ng isang malaking banta sa konseptong ito, hindi lamang sa Europa, kundi maging sa mga bansang tulad ng Pilipinas. Ang Ukraine, bilang isa sa mga pangunahing tagagluwas ng pagkain sa mundo, ay biglang nawala sa eksena. Ang pagkasira ng kanilang mga sakahan, mga imbakan ng butil, at mga daungan ay nangangahulugan ng milyon-milyong tonelada ng pagkain na hindi na nakarating sa pandaigdigang merkado. Para sa Pilipinas, na umaasa sa importasyon para punan ang kakulangan sa lokal na supply tulad ng trigo, ito ay isang malaking problema. Ang kakulangan sa supply ay nagreresulta sa mas mataas na presyo na ginagawang mas mahirap para sa mga ordinaryong pamilya na makabili ng sapat na pagkain. Ito ay lalong nagpapalala sa problema ng malnutrisyon at gutom sa ating bansa. Kapag ang mga pangunahing pagkain tulad ng tinapay at noodles ay nagmahal, ang mga pamilyang may limitadong budget ay napipilitang magbawas ng kain o bumili ng mga pagkaing mas mababa ang sustansya. Ang epekto nito ay pangmatagalan, lalo na sa kalusugan at pag-unlad ng mga bata. Ang krisis sa food security na pinalala ng giyera ay isang tahimik na kalaban na sumisira sa pundasyon ng isang malusog at produktibong lipunan. Bukod sa epekto sa imported na pagkain, ang ating lokal na agrikultura ay dumaranas din ng matinding pagsubok. Gaya ng nabanggit kanina, ang pagmahal ng abono ay isang malaking dagok sa ating mga magsasaka. Kapag hindi sila makagamit ng sapat na abono, bumababa ang kanilang ani. Kung mababa ang ani, kumukonti ang supply ng pagkain sa ating mga pamilihan na nagiging sanhi rin ng pagtaas ng presyo. Ito ay isang kadena ng mga problema nagsimula sa giyera sa malayo. Naapektuhan ang presyo ng abono, nagdusa ang mga magsasaka at sa huli, ang mga mamimili ang pumapasan sa bigat ng nagmamahal na bilihin. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga na palakasin natin ang ating sariling sektor ng agrikultura. Hindi tayo maaring habambuhay na umasa sa importasyon. Ang krisis na ito ay dapat magsilbing panggising sa ating mga lider upang bigyan ng sapat na suporta ang ating mga magsasaka at mangingisda. Kailangan ng mga programa para sa mas murang abono, modernong teknolohiya sa pagsasaka, at maayos na sistema mula sa bukid hanggang sa merkado. Ang pagiging handa sa pagkain o food self-sufficiency ay hindi lamang isang layuning pang-ekonomiya. Ito ay isang mahalagang bahagi ng ating pambansang seguridad, lalo na sa isang mundong puno ng kawalang katiyakan. Ang digmaan sa Ukraine ay hindi lamang isang labanan ng armas. Ito ay isang labanan din sa diplomasya na naglalagay sa mga bansang tulad ng Pilipinas sa isang alanganing posisyon. Kailangan nating maingat na i-navigate ang ating mga ugnayan sa malalaking kapangyarihan tulad ng Estados Unidos, China, at Rusya.
Ang pagpanig sa isang panig ay maaring magdulot ng hindi magandang epekto sa ating relasyon sa iba. Halimbawa, ang pagsuporta sa mga sanksyon laban sa Russia ay maaaring ikagalit nito, habang ang hindi pagsunod ay maaaring magdulot ng pressure mula sa Estados Unidos at mga kaalyado nito. Ang ating foreign policy ay nasusubok at kailangan ng matalinong pamumuno upang maprotektahan ang interes ng Pilipinas nang hindi tayo naipit sa gulo ng iba. Isa sa mga hindi gaanong napag-usapang aral ng digmaan ay ang matinding pinsala nito sa kalikasan. Sa Ukraine, ang mga pagsabog ay nagdulot ng polusyon sa lupa at tubig, sinira ang mga kagubatan at pinatay ang maraming hayop. Ang pagkasira ng Kakhovka Dam noong 2023 ay isang halimbawa ng ecocide o malawakang pagwasak sa kalikasan na may pangmatagalang epekto sa agrikultura at kalusugan ng mga tao. Para sa Pilipinas, isang bansang madalas tamaan ng mga kalamidad, ito ay isang mahalagang paalala. Dapat nating isama ang pangangalaga sa kalikasan sa ating pambansang seguridad. Ang isang malusog na kapaligiran ay ang ating unang linya ng depensa laban sa mga krisis, natural man o gawa ng tao. Ang pinakamahalagang aral na dapat nating matutunan mula sa krisis na ito ay ang kahalagahan ng paghanda at pagtutulungan. Malinaw na ipinakita ng giyera kung gaano kabilis maaaring magbago ang sitwasyon sa mundo at kung paano tayo maaaring maapektuhan kahit gaano pa kalayo ang isang problema. Kailangan ng Pilipinas na magkaroon ng isang komprehensibong plano para harapin ang mga ganitong uri ng krisis sa hinaharap. Kasama rito ang pagpapalakas ng ating food security, paghanap ng alternatibong pagkukunan ng enerhiya at pagpapatibay ng ating ekonomiya upang hindi ito madaling matumba ng mga panlabas na puwersa. Ang pagiging handa ay hindi pagiging paranoid, ito ay pagiging matalino. Sa huli, ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay nagpapakita na walang bansang maaring mabuhay ng mag-isa. Ang mga problema ng mundo ay nangangailangan ng pandaigdigang solusyon. Ang pagtutulungan sa pagitan ng mga bansa, ang bukas na dialogo at ang paggalang sa isa't isa ay ang tanging daan tungo sa kapayapaan at katatagan. Para sa Pilipinas, ang pakikipag-ugnayan sa ating mga kapitbahay sa ASEAN at sa buong komunidad ng mga bansa ay mahalaga upang malampasan natin ng sama-sama ang mga hamong tulad nito. Ang kapayapaan sa malayo ay kapayapaan din para sa atin. Ito ang aral na ibinabaon sa atin ng mga kaganapan sa Ukraine, isang aral na hindi natin dapat kalimutan.